Ayan, ah, magandang gabi po sa inyo lahat mga idol. So bali ngayon mga idol ay ah, kukuha tayo ng gagamba. So mag-spider hunting ulit tayo mga idol, no? Sana may makita tayo kahit isa lang mga idol. Ah, para may ah, gagamba na naman tayo mga idol, no? Pandagdag doon sa gagamba namin. So ayan, let's go mga idol.
Mga idol, maghanap kami ng gagamba nila Papa.
Ang yun mga idol, ah, bali maghahanap kami ng gagamba. Kasama ko si Bunso ngayon mga idol, no? Yun. Tara, let's go mga idol.
Mm-mm.
Mm, tara.
Mm-mm.
Yan. Gustong sumama ni Bunso mga idol. Ano lang naman mga idol, dito lang kami sa gilid-gilid ng kalsada maghanap ng gagamba.
Dito mga idol, parang dito mga idol.
Um, uh, ayos Bunso.
Malapit na.
Oo.
Na idol, layo mga idol.
Mm.
Layo.
Ha? Saan? Tara, doon tayo, doon.
Dito.
Lakad doon.
Pa.
Ha?
Saan pa?
Dito, tingnan natin dyan. <clears throat>
Dito.
Saan? Saan?
Ay, wala.
Hindi, hindi yan. Tayo, lakad mo na doon.
Doon tayo? Do doon?
Oo, dyan tayo. Tingnan natin, tara. Oo. Tara, lakad. Tara.
Hmm.
Tayo. <clears throat>
Hmm.
Oo, may makita tayong gagamba dito.
Oh.
Tayo sa unahan.
Hmm?
Dito tayo sa unahan. Tara.
Hmm.
Tara na. Bilis. Para makuha natin yung ano.
Hmm. Ay, tayo sa dulong-dulo.
Wala. Wala dito.
Tara.
Uy, may ano. May kuwan ako. Tipaklong oh.
Saan?
Ayan oh.
Saan?
Ano, may tipaklong.
Kunin mo?
Ha?
Kunin.
Huwag na. Hayaan mo yan.
Kunin mo.
Hayaan mo yan.
Kunin mo.
Huwag na. Tara.
Pa.
Lipat tayo doon sa ano. Kabila.
Paklong.
Saan? Wala.
Ano? Ayun o. Maliliit pa lang. Ayun o. Maliliit.
Ha?
Ayun o. Maliliit pa lang. Ayun o.
Hindi makita sa camera.
Ano?
Silaw, ah. Ayan. Hmm, tara.
Tipaklong. Maliliit.
Ha?
Andito na tayo.
Oh, dito.
Dito na.
Dito may nakita ko dito eh. Oh, dito ka na.
Ay, tipak na ulit pa.
Saan?
Ano?
Saan?
Tara dito.
Ituro mo. Aray.
Tara dito.
Saan nga?
Ayun na. Ayun na.
Yan.
Ayun na. Ayun na.
Ah, oo, ayan.
Lumipad na doon.
Oh, may tipaklong ulit mga idol. Ayan ah. Yan.
Kunin mo kasi.
Ha?
Kunin mo.
Wag na, wag na kunin yan.
Bilis na.
Wag na.
Saan dito?
Wag kunin yan. Diyan ka lang.
Tama ako.
Hindi oh, mar maano, makati. Ako na.
Ako magkukuha?
Ha?
Ako?
Wag.
Ako na.
Masasayang. Tsaka makati. Yun, tigrihan oh. Oh. Malaki yan mga lods. Yan ah. Yan. May kinain siya. Ano to, tigrihan na kulay brown mga idol. Oh, may isa na tayo. Kunin ko na. Hawakan mo yung flashlight na ko. Oh. Oh, hawakan mo yung flashlight oh. Hindi, hindi pa nakuha.
Patingin gagamba?
Hawakan mo yun. Kunin ko na. Hmm. Ano? Lagyan natin dito.
Patingin?
Ah.
Patingin?
So, huwag mong tutukan sa flashlight. Yan lang. Ayan o.
Ganun, anong kinain niya?
Hmm. Hmm.
Anong kinain niya pa?
Ha?
Anong kinain niya? Bubuyog?
Ayan o.
Hmm.
Hmm. Oh, di ba brown?
Ang liit!
Ayan, malaki na yan oh.
Parang ganyan, oh.
Ayan o.
Ganyan, oh.
Kasing laki dyan sa ano.
Dito?
Hmm, di, dito oh.
Yan.
Diyan sa itim.
Dito.
Kasing laki dyan sa itim.
Yan, dito. Yan, same.
Ayun oh.
Ayun.
Oh, ayan.
Paglaban nga natin dito.
Ito, lumaki na to eh. Kasi lagi natin pinapakain pag natalo. Uy, nasaan na?
Ala, ala. Ala.
<laughs> Hmm. Ah. Ala.
Yun, tulog, tulog, tulog. Hmm. Lagayin natin.
Oo.
Buksan mo na. Buksan mo yun. Yan. Oo. Lumabas. Hawakan mo.
Palit, nagpalit.
Hawakan mo. Yan. Takpan mo. Hmm. Oh, alis.
Nagpalit, nagpalit sila.
Oo. Oh, hmm, di ba? Oh, ayun na sila mga lods. Yung itiman, dilawan. Tapos yung bagong huli namin. Tapos ito yung isa. Bali apat na sila mga idol. Ayan.
Lalaki ah.
Tara. O yung ano, flashlight, pinatay mo?
Mm-mm.
Malalaki po, kuya.
Hmm.
Ano to, ihuli tayo gagamba dyan?
So ayan na mga idol, ah, bali nakuha na nga namin yung isa mga idol. Okay na yun mga idol. Ah, pangtapat namin bukas yun ni Bunso sa Dilawan.
Tanin! Ilaban na natin dito pa.
Hindi, bukas na tayo maglaban.
Meron na pa, di ba sabi ko pag uwi, lalaban tayo?
Sa, ah,
Pag uwi, lalaban.
bukas na ah. Kasi ano, ay, bukas na kasi nga ma- mawawala eh, wala tayong pisto, may tugtog kasi doon yung mga copyright tayo.
Ano?
Mm, so ayan na mga idol, bali ilalaban namin ito mga idol sa susunod na video na lang mga idol. Uh, maraming salamat sa inyo lahat mga idol. Like and share mga idol. Oh, bye bye na.